Statement. So sa pagpapautang, dapat may disclosure statement yan. Merong uh, information tungkol sa detalye ng pautang na yon. Kung ano ang gross amount, and then ano yung deductions of the loan, and of course kung magkano yung net proceeds of the loan. So dapat lahat yon uh, nandun po sa kanilang disclosure statement na karapatan na malaman ng isang borrower. Ngayon, yung tanong nyo po kung ano ang pananagutan ng isang uh, credit institution kung halimbawa hindi sila uh, sumunod dyan sa ating uh, Truth in Lending Act. So baka pwedeng ano yan, uh, pwede silang uh, una dyan would be, siyempre pasaraduhan yung ano yan, uh, pwedeng pasaraduhan yung uh, lending institution who failed to uh, comply with that requirement of the law. Kasi siyempre uh, karapatan yan ng bawat uh, nangungutang na to disclose yung mga nilalaman ng isang pautang uh, sa pamamagitan ng uh, yung disclosure statement. Okay, so uh, yan yung requirement. So yung harsh punishment dyan would be, yan nga yung sinabi ko ma'am, would be it might cause the closure of that uh, particular ano uh, particular uh, uh, lending institution. Eh pwede pang ano yan eh, uh, that can might be a, a source of criminal penalties which include fines and uh, it, well, of course it includes imprisonment. Okay, so yun ang pinakamalala dyan. But definitely yan might be uh, a cause for the closure of the business.
Oh, okay. So, attorney, paano po kapag kayong uh, um, humiram is sabihin na natin illiterate or nakakaintindi naman pero hindi nakaka, kumbaga, comprehend. So, yung iba kasi, attorney, kailangan para sa anak, para sa ganito, emergency purposes. May, um, kumbaga, na, na tanong naman na naintindihan ba yung uh, borrower yung sinabi ng uh, company or yung corporation and uh, may through uh, verbal, attorney, yung pag-approve ng borrower. Uh, enough ba yun, attorney? Kahit walang pirma?
Okay, so you know ma'am, uh, sa contract naman, it's meeting of the mind. So wala namang particular uh, format uh, required under the law, which include of course credit. Kaya lang kasi, siyempre sa panahon ngayon na yung lalo na sa mga kooperatiba, malalaki na yung mga yan. So definitely they will not also allow yung mga ganyang sistema na ang pagpapautang lang ay verbal. So most likely everything is in a document. So ngayon, ang issue natin is what if yung isang, yung nga, yung sabi ninyo, uh, illiterate yan, hindi naman yan nakakabasa. Okay, so halimbawa, hindi siya maka, marunong magbasa. So unang-una, paalala na lang natin <laughs> sa mga bata na yan, dapat mag-aral kayong mabuti kasi yan yung implication ng hindi marunong magbasa. Okay, so hopefully at this point, with the advancement of technology, dapat uh, tawag nito, hindi na dahilan yung distance para hindi kayo makapag-aral kasi uh, yung ating, there are many ways on how to learn na hindi na kailangang magbuhat ng malalaking libro. Okay, nararating na rin ng cellphone, ng T V, pwede ring video recording yung pag-aaral na hindi na physical na pupunta yung isang guro doon sa inyong lugar. So hindi po dapat dahilan yan para hindi kayo marunong magbasa. So anyway, that's out of the topic. Uh, siningit ko lang kasi siyempre uh, magusto rin nating magpaalala sa ating mga kababayan na ganun kahalaga lalo na sa mga bata. So moving forward doon po sa tanong, so dapat marunong yun, uh, marunong siyang magbasa or mapwede siyang he can be uh, doon naman sa kontrata na papasukan ng isang borrower, meron naman po siyang witnesses. So as much as possible, pag kayo hindi po marunong magbasa at magsulat, so pwede pong you can ask someone else to assist you, and I, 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 and I advise you to call someone who is close to you para yung hindi ka lolokohin. Yun naman. Okay, so yun ang isasama ninyo. And then of course, pag hindi siya makapagpirma, so pwede namang tamar. So there are many ways on how to uh, make the agreement legal. So kung halimbawa, yan nga yung tanong ninyo, kung pwede bang verbal yung contract of loan, pwede naman. Kasi nga yung contract, when you talk about contracts, it's the meeting of the minds, regardless of the form. But then again, yun nga yung uh, with the complexity of operations of these big cooperatives, uh, uh, I doubt if they will uh, enter into a loan agreement with just uh, mere verbal or in only by through conversations or verbal form, eh, they will enter into a contract with someone else.
Okay, so attorney, may natitira pa po tayong anim na minutos bago po tayo magtapos. Pero um, paalala or ano po yung pwedeng i-keep ng isang borrower para nang sa ganun kahit anong mangyari, uh, may panghawakan siya kapag ka bumaliktad yung sitwasyon or for safety lang, attorney, sa mga nanghihiram?
Okay, so eto lang yung tip natin uh, sa ating mga, eto, ito, uh, two-way na ito, no? Uh, doon sa ating creditors and borrowers. Dito kasi sa Pilipinas, uh, nasanay tayo na when you talk about contracts, we rely on verbal contracts, di ba? Lalo na sa pautang. So ako, I personally, uh, uh, although no, talagang ako as much as possible, uh, meron akong ano yan eh, uh, uh, paglalo pag hindi naman member of your family. So, syempre kahit membro sana ng family, dapat you take down notes, you take down your agreement. Hindi naman lang hindi naman lang verbal, pwede naman through text, di ba? Pwedeng tip ko dyan would be, para lang ako din na nangungutang minsan or nagpapautang, uh, nakakalimu, hindi dahil ayaw mong magbayad, kaya lang minsan nakakalimutan mo sa dami ng iniisip. It's not because kinalimutan mo dahil ayaw mong magbayad, pero hindi mo na alam na meron ka palang inutang doon sa tao na yon. Lalo na kung in a situation wherein meron kayong babayaran to a certain individual, eh sasabihin niya, oh, pautang na ng two thousand dyan kasi meron na tayong, wala, wala akong nadalang pera dito, pwede bang pautang mo na? So, emergency yon na uh, situation wherein merong mangungutang sa'yo. So, syempre, bibigay mo na. And then later on, uh, babayaran ko after pag nasa office na tayo. Pagdating sa office, work na agad. So, nakakalimutan. So, uh, in that kind of situation, uh, hindi naman siguro nakakahiya na ipaalala mo na, oy, meron ka palang hiniram kanina. So, ganyan. Or, mas mainam na ako, pag merong mga ganon na substantial amount on my part, like for example, five thousand na yan. So, substantial na sa akin yan. Tinitext ko sa sarili ko na uh, borrowed, Miss, uh, Miss Justin borrowed five thousand today. Tapos, lagay ko yung location and then date. Tapos, text ko sa sarili ko para moving forward, halimbawa, nakalimutan kong maningil today. Kasi syempre, sa dami na ng trabaho, nakakalimutan mo na rin pating maningil. Ikaw yung creditor. So, what are you going to do? Syempre, pagdating na ng panahon na, ay, okay nga, may parang maalala ko, may utang to. So, syempre, meron kang record. Makikita mo na, ay, okay, pinautang ko pala siya ng ganito. So, doon naman sa part ng borrower, So maalala din niya, ay oo nga, meron akong utang sa iyo ng ganyang amount. So sige, bayaran ko na. O, di ba? So mag-aaway pa ba kayo doon? Hindi na, kasi nga may record. Kasi hindi naman always na we put it into writing yung ating pagku- pagkakasunduan. So, of course, sa pautang naman sa mga kooperatiba, di ba? Uh, sa make make it sure na it is documented. Dapat documented yung ating mga pautang para kung pagdating na sa korte at magpa-file po tayo ng small claims towards the other, eh, meron po tayong basehan. And of course, yung mga korte natin, uh, siyempre naghahanap din yan ng mga uh, hard evidence which include a document. So, mas mainam na we have to document yung ating uh, mga pautang. So, yun lang naman yung mga tips natin. So, kung meron po kayong tanong din regarding doon sa pinautang sa inyo, uh, before you're going to sign to that contract, eh, tanungin nyo na po lahat. Okay, so, and you also always have the right to know yung kung ano ang nilalaman ng pautang dahil yan ay mandato ng batas. Nasa Truth and Lending Act natin yan. Okay, na kailangan nilang ibigay yung detalye ng kanilang pautang. Paano sila nag-compute and how they were able to arrive to that interest, nandun dapat doon sa kasulatan. So, nandun, uh, like for example, twelve percent per annum yung interest. So, nandun po dapat yun. So, ngayon naman, uh, balikan natin sa tungkol sa mga cooperatives. Kung sa tingin ninyo medyo mataas ang kanilang interest, at the end of the day, sa kanino ba napupunta ang interest na sinisingil nila? So, babalik din po sa inyo in the form of, uh, tawag nito, yung uh, dividends. Magbabalik din sa inyo interest on share capital, patronage refund. So, uh, in the end, kayo pa rin pupunta ang inyong yung mga siningil nilang interest. So, uh, wag naman masyadong mag-isip na eto namang kooperatiba na to, masyadong malaking kinikita yung sa atin. Eh, at the end of the day, kayo rin ang hinahanapan niya ng kita eh. Okay, but because pagdating na ng General Assembly, babalik din nila sa inyo in the form of, uh, yun nga, yung patronage refund, pwedeng dividends or interest on share capital.
Okay. Um, attorney, kung may, uh, may dadagdag ka pa na um, tips bago mag-apply ng isang uh, kooperatiba or pagmanghiram, attorney, sa mga kooperatiba. Yung mga first time, lalo na, attorney, at uh, na hindi pa nila alam kung ano yung uh, initial na gagawin nila. Eh, yung iba nagre-rely sa mga dating miyembro, pero para sa iyo, attorney, bilang isang uh, uh, may kaalaman regarding po dito, ano po yung uh, tips para po nang sa ganun maging safe yung uh, uh, panghiram nila ng, uh, um, ng pera?
Okay, so una dyan would be, Uh, tip ko lang sa yung mga gustong mangutang sa mga cooperatives uh, or ped, gustong mag-invest sa mga cooperatives, tingnan ninyo kasi yung background ng cooperative na yan. Meron naman silang uh, tawag nito, meron silang sariling Facebook account, yung legitimate Facebook account. I-ano nyo na yan, i-C I nyo yan. So ano ba ang history ng co-op na yan? Ganun po. So ngayon wala nang ano eh, nakatago sa mga uh, cooperatives natin kasi nga nandun na rin sila sa uh, various social media accounts in their promotion. So pagdating naman sa pag-avail na ng kanilang loan, okay, so we have the right to know what is the content of the agreement through the through the Truth and Lend in compliance with the Truth in Lending Act. Dapat alam, kuha kayo ng kopya ng disclosure statement kung ano ba yung breakdown ng inyong loan, ng magkano, magkano yung gross amount, ganyan. Okay, and magkano yung deductions to arrive at the net proceeds of your loan. So, yun po yun. And of course, uh, huwag nyo rin kalimutang magbayad kasi yung pagbabayad natin would of course affect your credit standing. Kung hindi po kayo marunong magbayad, nako, hindi lang yung, yung uh, sa co-op na yan kayo mabablacklist, baka pwede rin sa other cooperative. So, pangalagaan din yung inyong record. So, medyo maswerte kayo siguro dahil hindi kayo panagutin ng inyong uh, cooperative kasi it is also a hassle on their part to do small claims. But then again, pag meron kayong bad record, you cannot anymore avail with other cooperatives. Medyo mahihirapan na po kayo kasi i-require din yan ng other cooperatives for you to seek clearance with their other cooperatives in the area. Kaya ki-clearance mo rin yan. So magbabayad ka ulit. So bakit antayin mo pa yung point na yon kaysa nung mas mainam na magbayad ka na lang. So pwede rin nyo po ako pala i-follow sa aking TikTok account. Meron na rin tayo sa TikTok. And of course yung ating Facebook page para doon sa mga meron pang tatanungin po tungkol sa uh, pinag-usapan natin today and mga future uh, topics and legal issues. So maraming salamat po, Ma'am Justin, sa pag-invite at sa lahat po ng nakinig today. Uh, marami pong salamat.
So, uh, thank you. Um, attorney, kung may karagdagan pa pong babait, babatiin, attorney, para, <laughs> para sa gano'n na um, baka may makalimutan ka pa, attorney, bago po tayo uh, magtapos itong programa.
Ah, okay. Y- yes, ma'am. So maraming salamat and uh, hi to Ma'am uh, uh, Bing Candaroma. So ngayon kasali kasama ko siya dati sa uh, Northwestern University as a faculty. Eh, ngayon nasa I S P C na siya as a uh, faculty of I, uh, Criminology Department of the Ilocos Sur Polytechnic College. And of course, yung mga taga-Upland Ilocos Sur, mga mababait yan eh. Doon ko talaga na appreciate na, oh, ganda pala na, ganda talaga ng Ilocos Sur. Kaya lang, hindi lang siguro na po-promote yung iba dyan. But then again, uh, hopefully I will be able to come uh, to Suyo M P C. Layo pala ng, akala nila uh, masyadong malayo yung Suyo, not actually. Uh, doon lang sa dulo ng Tagudin, paloob ka lang. Nandun na yung Suyo. And of course, to Sir John Bellio ng Kailian M P C, doon sa may part ng Lidlidda. So, napuntahan ko na rin, ma'am, actually yung ating skyline dahil sa kanila. And I was able to visit as well Quirino and Cervantes. So, meron palang daanan doon papuntang Sagada. So, uh, alam nyo na sabi nga ni Sir na, na, na napopromote yung lugar <laughs> namin dahil sa pagbabanggit mo. But definitely, maganda talaga ang maganda rin yung part na yan ng Ilocos Sur, not only concentrated sa Vigan. Talagang sobrang gandang Vigan. Okay, wala tayong duda dyan.
Uh,
Pero uh, marami pa rin pala sa inyo din, ma'am. Baka ikaw din, baka din nyo pa napasyalan yung mga uplands natin. Sobrang ganda. Hanggang Quirino. Nailibot ko dahil lang sa mga cooperatives, sa mga kinokonduct natin. And of course, baka nakikinig sila uh, today sa inyong program. Ay, alam ko na malawak ang reach ng Bombo Radyo dyan. So maganda hapon po sa lahat ng mga miyembro ng mga cooperatives, cooperatives dyan sa Ilocos Sur. So uh, maraming salamat sa pakikinig.
oh. Ah, okay, so once again, Attorney, maraming maraming salamat po sa oras na nilaan niyo sa amin na ngayong uh, hapon. At uh, sana po uh, maging guest pa namin ulit kayo sa susunod pang linggo. Pero Attorney, once again, maraming maraming salamat po sa oras. Iso daytan mga kabombo ni Attorney.
Okay, so yun po yung ating uh, guest, guesting sa programa ni Ma'am Justine Garcia ng Bombo Radyo Vigan. So hopefully uh, we uh, we can still be a guest of the program next week. Kasi syempre uh, uh, we are trying our best to expand as well our uh, coverage para hindi lang naman, uh, I mean, gusto lang din natin na lalawak ang ating sharing ng information. It's because gusto rin nating mas maraming matututo sa ating mga Uh, para maraming mas maraming matututo sa munti nating kaalaman tungkol sa batas in, in this uh, case today na yung ano natin is the Republic Act uh, ninety-five twenty, yung ating uh, Co-op Code. So pinag-usapan natin yan uh, today, and hopefully meron talaga kayong natutunan. And you can also follow me in my various social media accounts. So hindi lang po tayo nasa Facebook, nasa TikTok din tayo. So maraming salamat sa mga sa ating dumaraming followers via TikTok, and nasa ano rin po tayo sa YouTube. Yung Attorney Kidd, Partner sa Batas, at yung isa po is Attorney Kidd Ruiz Castro. Okay, so yun po yung ating mga uh, social media accounts. So you can follow me for uh, other legal is- issues na pwede nating pag-usapan. So at uh, salamat din sa mga aking mga uh, dating estudyante na nakikinig sa atin sa programa, like si eto kasi yung ginagamit mo si Mister Kator eh, uh, Esteban. Okay, so Kator kasing nilalagay niya. Nakalimutan ko tuloy yung kanyang uh, totoong pangalan, and of course si uh, Jezreel. Okay, so Jezreel Pailma ng Vintar, Ilocos Norte. So thank you for watching, and pwede niyong ulitin na panoorin doon sa ating sa Facebook page ng Bombo Vigan. So uh, live po tayo kanina. So maraming salamat and have a good Sunday or blessed Sunday to everyone.